Natin itong ano natin, ah, topic ngayon na kung saan actually matatawa kayo mga kababayan eh. Oo, eto oh, Imee at Chiz Escudero. Oo, alam nyo sa totoo lang mga kababayan, itong style ni Chiz Escudero para sa akin ha, wag nyo po siyang i-bash para sa akin kay Chiz Escudero. Alam nyo kung si Digong Chess Master daw, magaling pagdating sa politika, parang mas magaling si Chiz. Mm-mm, naimbag na rabi Kabsat Makoy Channel, mega love shout out po. Mm-mm. Nako, mga kababayan, magaling si Chiz Escudero maglaro, ako nagsabi sa inyo. Sagutang Chiz Escudero, no, at Imee Marcos. Ano kayang nangyari dito? Oo, bakit may mga ganitong pangyayari na may sagutan sila? Di ba? Wait lang ha, mga kababayan. Bakit may ganitong pangyayari na hindi nagkasundo? At sabi nga ni Chiz Escudero, mga kababayan, ay nakita nyo naman po. Ayan no, nakita nyo po. No, sabi ni Chiz Escudero dyan, huwag mong gamitin ang Senado sa politika. Kasi napansin na kasi ni Chiz Escudero. Alam niyo mga kababayan, bago ko i-play itong usapin na to, na sagutan ni Imee at ni Chiz Escudero, si Chiz Escudero kasi naiipit. Bakit? Kasi ang daming Pilipino, loading ba ako? Ha? Hindi naman, naka-play naman dito. Oh. Ang daming Pilipino na kung saan, mga kababayan, nag-aantay nga dyan sa impeachment nga ni Sara Duterte. Oo, napakaraming Pilipino ang atat na atat ng malaman yung patungkol sa impeachment. Oo. Kaya kahit naman ako, di ba? Biruin niyo mga kababayan, napakaraming Pilipino ang gustong malaman itong impeachment at gustong maiproceed. Ngunit sapagkat bagamat di umano ay mas nauna pa itong uh, usaping hearing-hearing sa pagkaaresto ni Digong. Di ba? So ngayon, pinupuna itong si Chiz Escudero. Si Chiz Escudero ang naiipit. Mm-mm. Di ba? Kahit kayo, mga kababayan, di ba? Dat, daming mga Pilipino kasing butante. Sabi ni Lilis Canada Life Vlog. Di ba, Ma'am Lilis? Mm-mm. Kahit kayo, mga kababayan, di ba? Kahit ako, nakapuna ako kay Chiz. Bakit pagdating sa impeachment ni Sara, hindi nyo na proceed-proceed at sa June pa? Di ba? Mm-mm. Pero bakit itong investigasyon sa pagkaaresto ni Digong, meron agad? Di ba? Ma'am Sheila Gomez, silo po. Ma'am Ging Alagos, mega love shout out. Kabayb, silo po. Di ba? Kaya ang nangyari, mga kababayan, umalma ngayon si Chiz. Sabi ni Chiz, parang ako yung napuputukan. Di ba? Oh, bukas na lang ulit ako mag-send sa'yo ng super. Sige po, Ma'am Ami, Simple Kitchen, wala pong problema. Oo, salamat po.
Ngayon, sabi ni Chiz Escudero, parang ako yung napuputukan lagi, ako yung nasisisi. Di ba? Yes, tulad ngayon with all the issue, pasok pa din si, si Bato at top twelve, sabi ni Lilis Canada Life Vlog. Mm. Di ba? Siya ang nasisisi, siya ang napuputukan ng taong bayan na bakit inuna nyo yan, na wala namang na, nakukulong, walang na, na tawag dito, napapatawan ng parusa sa investigasyon na yan. At kahit anong imbestigan nyo dyan, hindi na makakalaya si Digong. So ngayon, itong si Chiz, sumakit ang ulo at pinakontempt nga ni Imee at ni Bato itong isang ano, panauhin. Di ba? May pinapakontempt. Ngayon, sabi ni Chiz Escudero, alam nyo na kapag pabor kay Duterte, hindi nila kinukontempt. Pero pag hindi pabor kay Digong, kinukontempt nila. Ang problema, hindi pumirma itong si Chiz. Hindi pumirma si Chiz doon sa maipakontempt niya itong sinata, anong pangalan nun? Yung kalbo. Oo. Hindi niya pinapakontempt. Nagsagutan sila. Ayaw ni S P yung mga partisan. Yes, totoo yan, Sir Andro uh, Gasita. Di ba? So ngayon, nagsagutan sila at ito nga, mga kababayan, yung usapin. Oo, ito na. Oh, nagsagutan sila. So pakinggan natin sa T V Patrol ito.
Nagbatuhan na maanghang na salita sina Senate President Batuhan na maanghang na salita sina Senate President Francis Escudero at Senator Imee Marcos.
Oh.
Ito'y matapos na hindi lagdaan ni Escudero ang detention order na inisyu ng senadora para kay Special Envoy Marcos Lacanilao dahil umano sa pagsisinungaling niya sa pagdinig ng Senate Foreign Relations Committee tungkol sa pag-aresto kay dating Pangulong Rodrigo Duterte.
Mm. Mm. Mm.
Sa isang social media post, sinabi ni Senator Marcos na bukod sa tinanggihan ni Escudero na pirmahan ang contempt order, ipinag-utos pa niyang pakawalan si Lacanilao.
Mm. Mm.
Ito'y sa kabilaan niya ng paulit-ulit at lantarang pagsisinungaling ni Lacanilao sa komite. Giit pa ni Marcos, mapanganib ito at hindi magandang halimbawa.
Mm.
Buwelta naman ni Escudero, huwag gamitin ni Marcos ang Senado para sa sariling pakinabang.
O, di ba? Actually, mga kababayan, kung ako, si Chiz Escudero, wala nang saysay na para i-contempt itong si, anong pangalan nito? Si Stanis, anong pangalan nitong lalaki? Na ano, na pinapakontempt nila. Mm-mm. Ah, kung ako, sa totoo lang, hindi ko na ipakontempt to. Bakit? Publicity lang ang hearing na yan. Kaya nga, di ba, si Lacanilao, o Lacanislaw ba ang pangalan? O, kung ako, hindi ko to ipakontempt. Bakit? Nakulong na si Digong eh. At higit sa lahat, mismo yung abogado na pumunta doon, na sa side ni Digong na abogado, sabi niya, ang akala namin sa Pilipinas po ito final. Isa Netherlands pala final itong kaso ni Digong. Sa Netherlands, sa I C C mismo. Kaya nga, nagulat itong mga abogado na isa sa pumunta doon na tumutulong kay Digong na kung sa Pilipinas lang ito final nila Trillanes, may possibility na maraming managot, maraming makulong at maraming uh, makontempt. Ang problema lang kasi, sa Netherlands kasi. Kaya nga yung ginawa ni Imee na hearing-hearing sa Senado at sagutan nila ni Chiz Escudero, mas maraming bilib kay Chiz na ano, uh, Kakampink at loyalista. Wag na, wala na tayong pakialam kung hindi kampihan si Chiz ng mga D D S. Mas marami ngayon ang mapag-isip-isip na mga loyalista at Kakampink na iba si Chiz maglaro. Akala kasi ng lahat noon na ito si Chiz ay maka-Duterte. At akala din ng lahat na itong si Chiz ay maka-B B M. Di ba? Oo, nawawala ka. Ba't ako nawawala? Parang hindi naman. Mga kababayan, hindi pa ako nawawala. Naglalag ba ako? Okay naman yung aking internet. Mm. Kaya ngayon, mga kababayan, di ba? Kaya ngayon, ang nangyari, sabi ni Chiz Escudero, wag mong gamit. Kasi napansin niyo mga kababayan, doon sa hearing, lahat ng uh, lahat ng pinatawag ni Imee, ayun yung sangkot sa pagkaaresto ni Digong. Ngayon, alam naman natin na lahat ng sangkot na yon hindi papayag si Imee na hindi managot yon kasi kailangan ni Imee bumango ang pangalan niya. Yeah? Bumango ang pangalan niya at iboto nga siya. Mabilib sa kanya ang loyalista, bibilib sa kanya ang D D S, bibilib sa kanya ang Kakampink. Walang ganon, manang. Alam niyo, sa totoo lang, uulit-ulitin ko. Yeah? Uulit-ulitin ko, mga kababayan. Sa totoo lang, yung ginawa ni Imee Marcos ngayon, yan po yung isa sa kadahilanan na ikakatalo niya po. Hindi po mananalo si Imee sa ginagawa niya, mga kababayan. Kasi bakit? Kung ang mismo na kapatid niya, kung ang mismong kapatid niya ay kinakalaban niya, ang mga D D S pa kaya, hindi niya kayang gawin yan? Kasi kung mismong si Honeylet nga, kung nakita ninyo mga kababayan, at tignan ninyo mga kababayan kung anong reaksyon ni Honeylet kay Imee Marcos. Ah, gusto ko, gusto niyo ipakita ko dito? Si Honeylet nga mismo walang tiwala kay Imee, hindi believe kay Imee. Di ba? Hmm, tignan natin ha. O, anong sabi ni Honeylet? Hindi believe kay Imee. Naku, pabida lang daw yan, yung kanyang hearing sa Senado at paek-ek lang. Oh, anong sabi ni Honeylet? Ito oh.
Oh, pakinggan ninyo.
Common law wife ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na si Honeylet Avanceña sa investigasyon ni Senadora Imee Marcos kaugnay sa pag-aresto sa dating Pangulo.
Oh. Oh. Mm.
Sinabi niya yan kasabay ng ika-isang buwang pagkakadetain ni Duterte sa I C C Detention Center sa The Hague.
Mm. Mm.
At live mula sa The Hague, Netherlands, nasa frontline ng balitang yan, Simon Gualvez. Mon, pakibigyan nga kami ng update tungkol sa mga naging pahayag dyan ni Honeylet mula dyan sa The Hague.
Oh. Pakinggan.
Ruth, magkahalong tuwa at lungkot ang nararamdaman ngayon ng common law wife ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na si Honeylet Avanceña at anak nito na si Veronica Kitty Duterte.
Mm.
Bukod kasi sa birthday ni Kitty kahapon, eh, isang buwan na nga rin mula nang arestuhin at dalhin dito sa The Hague ang dating Pangulo.
Mm. Oh.
Nakisalong mag-ina na sina Honeylet at Kitty sa mga pagkain inihanda ng mga Duterte supporters sa labas ng I C C Detention Center kahapon.
Oh.
Pa-birthday daw nila ito kay Kitty na nagdiwang ng kanyang ikadalawamput isang taong kaarawan. Tanging sayaw lang ang nairegalo raw ni dating Pangulong Duterte sa anak nang bisitahin siya kahapon. Maayos pa rin naman daw ang kondisyon ni former P R R D na umaasang makakauwi na sa Pilipinas para maipaliwanag daw ng personal ang mga nangyari.
Mm.
Naging emosyonal naman si Honeylet ng pangunahan ng pagdarasal sa labas. Bukod kay Kitty at sa Duterte supporters, sinama rin ni Honeylet sa dasal ang dating Pangulo. Hindi raw nila maiwasang magtanong na kung bakit kung sino pang gumawa raw ng matino sa bansa ay siya pang nakulong ngayon.
Mm.
Kasunod nito, hindi na raw umaasa si Honeylet na may mapapala sila sa ginagawang investigasyon sa Senado sa pangunguna ni Senadora Imee Marcos.
Mm.
Pinuna rin ng common law partner ng dating Pangulo ang kaliwat kanang krimeng nararanasan sa kasalukuyang administrasyon. Narito ang kanyang pahayag.
Oh, pakinggan ninyo.
Hindi ako naniwala sa kanya. Bakit po? Tanong siya na an- ano, ano ba talaga nangyari? Paek-ek na lang nila. Congratulations ha sa Pilipinas. May kinidnap at pinatay na naman. Ganyan ang gusto nyo? Sige.
Oh, ayan na. Ah, narinig nyo, hindi daw believe si Honeylet, no, sa style ni Imee. Paik-ik lang daw yan at pabida lang yan. Alam nyo, sa totoo lang ha, mga kababayan, actually tama naman ang ginagawa kasi ni uh, ang sinasabi ni Honeylet. Hindi ako agree, ay, hindi ako ano sa kanya, kakalaban sa kanya, agree ako sa sinasabi niya. Sa totoo lang, ang ginawa kasi ni Imee ngayon, no, gusto ni Imee tumulong kay Digong. Ang problema lang kasi, yung ginawa kasi ni Imee ngayon, nanggugulo siya. Nagugulo niya ang Pilipinas. Bakit? Mas tinugunan pa ng pansin ni Imee iyang hiring-hiring na yan, samantalang yung kapaligiran natin napakadaming krimen. Sinong mag-handle ng krimen kung lahat ng mga matataas na opisyal ay nasa Senado at hindi na magampa-, magampanan yung kanilang trabaho?
Tignan nyo, may kinidnap dito, may kinidnap doon, may pinatay dito, may pinatay doon. Kasi yung mga matataas na opisyal, nandyan sa hearing-hearing, wala namang kwenta. O, tignan nyo, mismong asawa ni Digong nagsabi, paek-ek lang yan. O, so ngayon, kayo mga loyalista, iboboto nyo pa ba? O, syempre, naririnig yan ng mga D D S. O, kahit ako, kakampihan ko si Honeylet, sasabihin ko, tama naman talaga. Di ba, tignan nyo, sa tingin ninyo, si Sara Duterte nga, sabi ni, da, ni Sara, yung pahiring-hiring ni Imee na yan, kaplastikan lang yan, alangan naman. Doon na tayo, oy ma'am, ano, sino yung nagpalipad sa akin? May nagpalipad kay Ma'am Shirley Fernandez, First Squad. Maraming salamat po sa yung fifteen Hong Kong dollars. Maraming salamat po. Di ba? Yun, yun ang problema, mga kababayan. Kung si Manang nagawa niya sa kanyang kapatid niyan, kasi actually lahat naman ng pinatawag niya doon, Marcos administration cabinet uh, member yung iba. Yung mga opisyalis ni Marcos yan. Oh. Kung, kung mismong kapatid nga niya, nagawa niyang kalabanin at kontrahin, paano pa ang mga D D S? Kaya nga mismo si Honeylet nagsabi, huwag kayong maniwala dyan, hindi ako bilib sa kanya, paek-ek lang. <laughs> Di ba? Oh. Talagang paek-ek lang naman talaga yung ginagawa ni Imee. Kaya mga kababayan, sa totoo lang, ako na nagsabi sa inyo, instead na manalo, hindi niya ikakapanalo niyan. Yan yung ikakabagsak ni Imee. Sa totoo lang mga kababayan. Yan yung ikakabagsak ni Imee Marcos. Oh. Kaya, naku, bahala na sila dyan sa buhay nila. Yan, nasagutan ni Chiz Escudero. Oo. Grabe daw ang pagtanggol. Actually, may napansin din ako eh. May gusto ba si Imee kay Digong? Question mark lang ha. Nagtatanong lang. Nagtatanong lang po, ano ba ang relasyon ni Manang at ni Digong kung bakit ganun na lang kung magtanggol itong si Manang? Ikaw ba na ano, anong, kaya minsan nasasabihan bangag si B B M eh. Bangag mga Marcos eh. Kasi si Imee harap-harapan na na sinabi ni Sara na putang ina ninyong lahat mga Marcos. Ano Imee, walang, walang nararamdaman? Ilang galon bang anesthesia ang ininom mo? Yan ba ang resulta sa, ayoko na magsalita. Hotdog Gripalda, maraming salamat sa iyong uh, fifty super sticker. Thank you, thank you so much po. Yan ba ang resulta sa kakapahila? Ganon? Yung pag, pag ganon? Ha? Ganon, ganon? Eh, sobrahan ba yung sa kaka-inject dyan sa ganon? Kaya sa sobrang pabanat, ganyan? Kaya hindi na nakakaramdam ng manhid? Ah, manhid na manhid na. Ilang beses na kayo pinagmumura? Di ba? Ilang beses na kayo sinabihang ipahukay ang tatay ninyo at itapon sa West Philippine Sea. Pero ang ginawa mo ngayon, ganyan ka pa rin. Duterte, Duterte, walang maniniwala sa'yo.
Kahit nga ipalipat mo yung baba mo sa batok eh, hindi ka papaniwalaan. Si Honeylet na mismo nagsabi, eh, syempre, kung ako nga na may naitanong ako, ano bang meron si Digong at si Imee? Bakit ganun na lang ang concern ni Imee kay Digong? Eh kung ako ba naman asawa ni Digong, malamang magselos ako. Siyempre sabihin ko, aba, maganda, mayaman to, baka ipagpapalit ako dito. Eh kung ako kay Honeylet, sabihin ko talaga, ah, parang gusto ko ng I P A nito. Ah, parang mas piliin ko na lang si I P A kung ipagpapalit ako kay Babalina. Yeah. Mm, ba kahit kayo, tanungin ko kayo, bakit gano'n na lang ka-concern si Manang kay Digong? May gusto ba si Manang kay Digong? Eh kung ako ba naman asawa ni Digong, siyempre, magre-react ako. Eh, pa-ek-ek niya lang yan, parang mahalin siya. Eh, undang dia. Hilom dia ba? Hmm. Nagsilos yan si Honeylet. Kaya kahit ako naman, asawa ako eh. Bakit ang lakas ng loob mo magpahiring-hiring dyan kung anong meron? Pinagmumura na kayo ni Baste. Anong sabi ni Baste? Ha? Ang imong tatay gipalubong sa akong amahan. Pero ang imong amahan, ang, ang akong amahan, imong gipapriso, putang ina ka. Oh, sa madaling salita, ang tatay mo, pinalibing ng tatay ko, pero yung tatay ko, pinakulong mo, putang ina ka. Tapos sasabihin ni Imee ngayon, sinong nagpaaresto? Sinong nagpaganon? E di siyempre, yeah. So kung ikaw, kung ikaw Marcos, ah, anong mari-, anong reaksyon mo? Si Sandro nga, ura-urada, number one, pirma agad ng impeachment ni Sara kasi narinig niya na ang lolo niya ipapahukay daw at itapon sa West Philippine Sea. Kaya number one siya pumirma sa impeachment sa Congress. Tapos si Imee ang gagawin, gagawa ng, di ba? Gagawa ng hearing sa Senado, gagawa ng sesyon. Dahil napakulong ang nagsabi na putang ina't bangag ang kapatid ko. Di ba? Sino? Kaplastikan na kasi yan. Wala nang maniniwala. Pag ganyan, wag po kayo mag-skip, may ads po, mga kababayan. Oh, walang maniniwala sa ganyan. Mm-mm. Hindi nyo ba naisip yon, mga kababayans? Eh, wala nang maniniwala sa ganyang pangyayari. Oo. Diyos ko. Sinabihan na kayo ng putang ina ninyo, ipahukay ang ipahukay ang tatay nyo, itapon sa West Philippine Sea. Tapos pinagmumura kayo, sinabihan kayong bangag, sinabihan kayong kawatan, adik. Tapos magpapasisyon-sisyon ka pa. Ay, Ma'am Mary Ichikawa, maraming salamat po sa iyong super sticker. Thank you, thank you so much po. Di ba? Tapos palpak pa. Kaya nga minsan, sinasabihan ni, ano, sinasabihan ni Honeylet na pa-ek-ek.
Di ba? Ah, oh, yun lang ha, mga kababayan. Yung ating issue dyan patungkol kay Chiz Escudero at kay Imee na nagsagutan. Kasi napansin na kasi ni Chiz Escudero na parang kakaiba man to. Ito oh. Oh.
Na maanghang na salita sina Senate President Francis Escudero at Senator Imee Marcos.
Mm. Ah.
Ito'y matapos na hindi lagdaan ni Escudero ang detention order na inisyu ng senadora para kay Special Envoy Marcos Lacanilao dahil umano sa pagsisinungaling niya sa pagdinig ng Senate Foreign Relations Committee tungkol sa pag-aresto kay dating Pangulong Rodrigo Duterte.
Mm. Mm. Mm.
Sa isang social media post, sinabi ni Senator Marcos na bukod sa tinanggihan ni Escudero na pirmahan ang contempt order, ipinag-utos pa niyang pakawalan si Lacanilao.
Mm. Mm.
Ito'y sa kabilaan niya ng paulit-ulit at lantarang pagsisinungaling ni Lacanilao sa komite. Giit pa ni Marcos, mapanganib ito at hindi magandang halimbawa. Buwelta naman ni Escudero, huwag gamitin ni Marcos ang Senado para sa sariling pakinabang. Ang hindi magandang halimbawa aniya ang paglabag sa mga patakaran ng Senado para sa personal na motibo.
Mm.
Dagdag pa ni Escudero, hindi dumaan sa tamang proseso ang contempt order para kay Lacanilao.
Mm.
Hindi lang din anya ministerial ang silbi ng lagda ng Senate President dahil sanggalang din ito para masiguro ang due process. Nagdesisyon din anya siyang ipag-utos na palayain si Lacanilao dahil sa humanitarian consideration. Nakatakdang ihatid sa huling hantungan ang kanyang lolo, lalo't ngayon Biyernes. Sa kabila nito, nag-issue si Escudero ng show cause order para hingan ng paliwanag si Lacanilao kung bakit hindi siya dapat na cite in contempt or ma-cite in contempt, gaya ng hinihiling ni Senator Marcos.
Di ba? Kita nyo naman mga kababayan, narinig nyo naman yung sinasabi sa balita. Oh, sabi ni Chiz Escudero, wag mong gamitin yung Senado sa sarili mong interes or sa politika. Bakit? Ang dapat dyan sa Senado, yung dapat managot dyan, yung mga totoo talaga, katulad kay Quiboloy, kay Alice Guo. Di ba? At kahit mag-hearing kayo dyan, sabi ko nga sa inyo, kahit mag-hearing kayo dyan araw-araw hanggang sa matapos yung termino ninyo bilang senador, magsayang lang kayo ng pera, hindi na makakalaya si Digong. Kasi unat sa poll, ang kaso, di ba? Mm-mm, ang kaso na final sa Netherlands, hindi po final sa Pilipinas. Mga bobo ba kayo? Ah, sa Pilipinas ba final? Sa Netherlands po. Ah, Diyos ko. Oh, so dito tayo mga kababayan sunod. Sa sunod nating uh,